Gising ko sa umaga ay pulang-pula na mamagaliwanag ay.
Hello! Chismosa talaga si Lola nyo. Nagbabalik po ang programang Umaga kay Tisay Ganda. And of course, nandito na ang pinakaabang ng lahat, ang ating special guest sa umagang ito. Palakpakan po natin, the Kaulayaw ba Ninuman. So, wala. Wala pa pala. Sige, ganun talaga. Isa-shoutout ko na lang muna si dyan sa Tigub, Castilla, Sorsogon. Pabati Family Castillo. Hello po from Joven Canali Castillo. Tara, yan, layo na na nararating natin, no? Pa Sorsogon. Nung nakaraang Sabado, nasa Paris tayo. Paris, France. So, di ba, social kami. And of course, hi to Miss Ara Robert pala dyan sa mga kasama mo, di ba? Alam mo na. And of course, to Annabel Mijares. Isang magandang umaga sa iyo, Annabel Mijares from DKN Hardware po. Saan naman yan? Huwag mo ako pinag-iisip, ha? Sa gusto tumawag, ito yung hotline number 0907-255-3352. Ayan. Sa gusto makipagchikahan ulit, ha, dalawang caller tayo sa umagang ito. Ito yung number natin ngayon, 0907-255-3352. And thanks for watching, Ate Vanji Castillo Jordan. Oh, adi mga taga Mandaon, may bisita ako, di ba? Bongga. Watch-watch ka lang dyan. To Jennifer Tawag, hello and good morning, Tisay Ganda. Musta dyan sa atin sa Mandaon, Masbate? Ano to? Inuman lang? Kumustahan? Chikadora ka din, no? Okay naman kami. Ito, happy. Naka-lipstick ang bakla. <laughs> Charing. And gusto ko lang mapasalamatan, syempre, eh. Ay, hindi pala. I-greet ko lang muna kasi baka pagalitan na naman ako. Yung mga 2D, ayan, si Cha, dyan sa Office of the Congresswoman, si Claire, natulog na tulog pa sa apartment pag-alis ko kanina. And of course, si Choi, Chusero ka Choi, yan, dinedma mo ako gabi. Tapos si Ronald Aizan, si Donna Jean, and si Jenny. Hi, Jenny! Ayan. And of course, sa, eto, sa nag-iisa, napakagwapo nga barangay captain ng Barangay Cagay. Ay, Cap Rosero, hello. And to Konsehala Ligong. Asa na yung chinat ko sa'yo kagabi, ha? Mag-reply ka mamaya, chat-chat kita. Pero feeling ko tulog pa to si Konsehala eh. And shout out to JMB Jovillo Proilan. Good morning, Tisay Ganda. Musta dyan sa ating sa Manda... Ay, di. Oo nga pala siya. O, pareho kamo na duwa. Jennifer Taal pa. Sino pa to?
Basahin ko muna. Ayan. Siyempre sa Obchal family dyan, kay Nonoy Frank, pagaling ka, no? Pero daw okay-okay na itong baba niya, okay, istorya. Hindi pa ako nakakadalaw sa balay niyo, makada ako. And habang hinihintay po natin ating Kaulayaw Band, dahil meron po tayong konting error lang, syempre gusto ko pong pasalamatan uli, baka matsugi ang programang Umagang Kay Tisay Ganda, ang ating mga big boss. Ang ating pong general manager, Ansbert Tata Boboson. Ang ating pong station manager, Sir Chris Bigwas Asebuque. And our managing director, Victor Damaso Pascual. Our program director, Arvin Villaflores Gaigante. Ang ating junior radio technician, Eli Macada Jr. At ang lagi kong kasama, yung kamukha ni Patrick Garcia, si Sir Nolan Mendoza, ang ating technical operation head. Okay na ba? Okay. Eto na. Wala na talaga ano to, atrasan. The one and the only, from Mandaon, live na live dito sa DWTK Wow Smile Radio Masbate, 92.7 FM, Palangga Ka, The Kaulayaw Ninuman.
Sa paggising ko sa umaga, mata'y pulang-pula, namamaga, liwanag ay tuluyan bang naglaho na? Tuluyan bang naglaho na? Araw-araw iniisip ang mga nakaraan, problema dati at ngayon, wala na bang hangganan? O liwanag, o liwanag, kumapit ka, kumapit ka sa akin. O liwanag, o liwanag, lumapit ka, lumapit ka sa akin. Gabi-gabi nag-iisa, walang kasama. Isipan ay nalilito, nabubuang na, na para bang nilamon na, na para bang nilamon na. Kadiliman, kabayuan, wala na bang katapusan? Dumi ng isip ko, hindi na ba mahuhugasan? O liwanag, o liwanag, kumapit ka, kumapit ka sa akin. O liwanag, o liwanag, lumapit ka, lumapit ka sa akin. Di-da-da-da-da-da. Kay sarap mabuhay kasama ang liwanag. Tayo lang sa paglakbay, problema ibaon sa hukay. O liwanag, o liwanag, kumapit ka, kumapit ka sa akin. O liwanag, o liwanag, lumapit ka, lumapit ka sa akin. Di-da-da-da-da-da. Yaman!
Ay, ayan. Ayan po ating Kaulayaw Ninuman.
Yes, man.
And welcome to Umagang Kay Tisay. Ganda, bumati muna kayo.
Yes, hello, good morning everyone sa lahat po na nakikinig at nanonood ng Wow Radio.
Alright. Oh, ikaw, sir.
Magandang umaga po sa lahat. Salamat sa pakikinig at sa panonood.
And of course,
Hello, good morning. Ma, ari na kami sa TV.
Wow.
Artista na kami. Yes, ma.
Yes, man.
Shout out sa mga taga-Mandaon kag mga solid Kaulayaw Ninuman.
Yes, man.
Yes. And of course,
Magandang umaga po, happy weekend.
Wow, mukhang riding in tandem lang. <laughs> Siyempre, gusto ko muna magpakilala kayo bawat isa. Ayan. Ano pangalan ni Kuya?
Si RJ po, RJ.
RJ.
Carlo.
Carlo.
Dave po, Dave.
And?
Sir Lan.
Si Sir Lan po ay teacher po yan. Ayan.
Yes, man. Yes, man.
Oo. Si Carl, ikaw?
Opo, pero Professional tambay.
Teacher ka din. Kayong tatlo. Ayan, ganun. Okay. Siyempre, bago natin sila pakantahin uli, kailangan muna natin sila nga konting tanungan muna tayo, di ba? Paano ba nagsimula ang ano, Kaulayaw Ninuman? Sino ba nag-isip?
Grupo na kami before na sa mga session-session.
Anong klaseng session yan?
<laughs> Alam na.
Inuman.
Inuman session.
Inuman Tapos?
Inuman session.
Siguro, Sang late na, sabi namon, kasayang man sa amon talent na di namon para lang sa ano. So, gusto man namon ipakita amon talent. And amo nito, ang ending, nag-come up man kami na tatlo na mag-ano na lang, mag-band.
O, kasi di ba, may talent ka na, may tsura ka pa, sayang naman kung ibabaglit mo lang, di ba? Kuya, no? Agree ka? <laughs> O, di ba? At lalo yung apat dyan, mukha kayong mga foreigner, no? Mukha kayong mga Pakistani band. <laughs> Di ba? Kakaloka. Eto. Di ba nabuo niyo na yung Kaulayaw? Yung Kaulayaw Ninuman, paano mo naisip na Kaulayaw, hindi Mandaon Band, iba na pangalan?
Si Sir Alan, sabi niya, dapat ang pangalan naton para hindi tunog banda. Tapos nag-search ako sa Google ng mga, para medyo unique talaga, mga old Tagalog na ano. Tapos yung Kaulayaw, yung parang napili man namin na ano, na grupo.
Eh, di ba dati Kaulayaw Band? Tapos nalagyan niyo lang ng Ninuman.
Hindi, wala. Ayaw talaga ni, habo talaga ni Sir na ano, may band na ano.
Oo, okay. Ano,
kasi parang ano, Masyado na siya, ano, redundant na siya.
masyado used. used kasi
Redundant na kasi banda na kami, tapos lagyan pa ng band yung name namin.
Pwede naman kayo band and band. Di ba may band and band? Band and band naman kayo.
So, Kaulayaw, nag-agree yung
Ganun pala, ibig sabihin ng Kaulayaw, parang, alam mo yung kaulayaw na word, na parang napaka-general niya na word na, ano, na salita. Kasi parang, kunyari ikaw, ano ibig sabihin ng kaulayaw?
Kasama.
O, ikaw.
Kabarkada.
O.
Kabarkada, kasama.
Kainuman.
O, di ba? <laughs> Talagang party, party, barkada, kasama, sa inuman. <laughs> Okay, eto. Sino sa inyo apat ang madalas dumating na late pag may gig kayo?
Sino ba?
Naman, wala man.
Wala, wala man.
Kasi, Kaya aw, isa talaga ang
Wala man late.
Ahead of time kasi kami nagkakanta sa ano, pag
Wow, kasi, syempre, apat lang kayo, dalawang motor, angkasan.
Oo.
Pwede talaga kasi may malate.
Saka sa GC pa lang, sa GC pa lang, ano na, set up na.
Ah, ganun.
Set up na.
May sarili kami na
Call time, ganito, call time. Sa GC pa lang.
Sino naman sa inyo ang ano, yung, alam mo yung, tapos na yung oras niyo mag-show, di ba, 1 hour lang kunyari. Tapos kunyari, 6 to 7, 7:10 na. Siyempre tapos na dapat kayo, may 10 minutes na kayo na advance. Gusto pa niyang humirit kumanta pa dahil nag-e-enjoy siya. Sino yung madalas ganon?
<laughs> Yung vocals namin.
Ah, siyempre si Dave.
Yung vocals namin talaga, ano?
Lalo na pag naka-vitamins siya.
<laughs> Totoo yan, no?
Ah, ganun.
Kahit ako, di ba? Pag nagsho-show ako.
Pag naayuhan siya siguro sa
Yung crowd, yung crowd.
Pag sa crowd kasi.
Ibang crowd.
Yung iba yung crowd.
Pag hype yung crowd, maganda yung ano.
Sila ng musika.
Nakikisama yung crowd sa'yo lahat. Parang sarap-sarap kaya kasama sila.
Oo, masarap kasama yung crowd na gano'n.
Parang kayo Tulad nung ano, nung kaninong birthday yun, kay SDS, nung Canton Host. Nag-host ako dati, ang daming, sila Marisa.
Shoutout pala sa superintendent namin.
Yes, sir, oh, visitor ko.
Alam mo, dapat 8 to 9 lang ako, umabot ako ng 12.
Dito
Kasi nag-enjoy na ako, hindi ko na inisip kung ano yung...
Wow.
Mm.
Mm.
Basta wala akong pakialam sa pagod, deadma deadma na lang. At eto na. Lahat ba kayo kumakanta?
Oo.
Si Dave lang.
Hindi kumakanta kami lahat.
Tanan?
Oo.
<laughs> Sabi, pag sabi ko,
Hindi, kakanta lang siya. Kakanta.
Salamat.
pag sabi ko siya, parang krimen.
Favorite na kanta.
<laughs>
Hindi po ako mamatay.
Kuya daw sa siya.
Pero nung kumakanta ka, ano?
Kakanta ko naman.
O, patry nga natin sa isa lang. Di para malaman nila, kasi di ba pag banda kayo, dapat lahat kumakanta din kayo at the same time. Hindi lang yung isa, dalawa. O, sige, patry, eh, kahit konting ano lang. Hindi ka prepared.
Sige na.
Ganun talaga yon. Biglaan. O, dali, dali.
Biglaan.
Isa lang, isang ganun lang. Nung nag-inuman kita dati, kakanta ka.
<laughs> Namiss ko.
Oo! Di ba, barka-barka na kita sa panahon? Panalo kayo maitom. <laughs> Kasi isang ano lang, go, dali.
Salamat.
Ang galing. <laughs> Ang taas ng boses mo. <laughs> Trip-trip lang. Sige, sige, go.
Sige, out.
Ikaw tapusin mo.
Ah, dali. Get go. Ang taas.
Salamat.
<laughs> Joke lang. Pwede mo kamay mo. Ah, sige na, go, go.
Salamat.
<laughs> Sige na. Salamat. Salamat lang sa iyo. Salamat. Okay, kuya, ikaw ah.
Ikaw naman, tol.
Huwag mo sabihin, thank you ka naman.
Ano ito? Diretso ko.
Hindi na, iba lang, iba na song, dali.
We can fade into the night and you know the world could die and everything may lie, still you shan't cry.
Oh, di ba? May boses si kuya, no? Like si Sir muna, si Sir. Siyempre si Dave, alam naman natin si Dave, singer talaga yan.
Isang clip mo
Si Sir Alan.
Ano, i-play ko lang yung paboritong kanta ng papa ko.
Wow, may <laughs> huwag masyadong madibdib.
Ah, ganun na. Ah, nasa rin, artista na pa, artista na.
Sige. Sige.
You're my love, you're my angel, you're the girl of my dreams.
Oh.
And I'd like to thank you for waiting patiently. Your dad is home, your love is on to stay.
Wow! Alam mo, favorite ko din yan dati. Oh, tapos nung namatay na si Papa, hindi ko na naging favorite. <laughs> <laughs> Siyempre, sakit kaya yung wala ka ng tatay.
Oo naman.
Hi to! Shoutout mo ako, saglit lang, no? Gandang Mitch ng Barangay Kagan. Hello, bebe. I love you. I miss you so much. And of course, kay Sarge RZ dyan sa balay ko na nanonood. Hi, Sarge. Alam mo na, bukas ng umaga, Sunday, wala tayong gagawin kundi pupunta natin yung may sponsor natin. Hi, Sarge. I love you. And Cuevas Nobs, Iya Faye Bridget Cantonos. Hello. Si Iya Faye ay anak po ni Sir Lan. At saka si Cuevas Nobs ang kanyang beautiful wifey. Ayan. Okay. Pasasampulin natin sila uli ng isa pang kanta, no? Isa pa uli. Kasi tatlong song sila. Eto na uli. The Kaulayaw. Ninuman.
I wanna love you and treat you right. I wanna love you every day and every night. We'll be together with a roof right over our heads. We'll share the shelter of my single bed. We'll share the same room. Jah provide the bread. Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? Is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? I wanna know, wanna know, wanna know now. Oh yes, I know, yes, I know, yes, I know now. I'm willing and able. So I throw my cards on your table. I wanna love ya and treat you right. I wanna love ya every day and every night. We'll be together with a roof right over our heads. We'll share the shelter of my single bed. We'll share the same room. Jah provide the bread. Is this love, is this Love, is this love, is this love that I'm feeling? Oh, is this love, is this love, is this love, is this love that I'm feeling? Yes, man.
Okay, yan po ang ating Kaulayaw, Ninuman. And bago natin sila ulit kausapin, shout out muna, excuse me. Shout out muna kay Nila Rolio. Kasi party-party pa, paano kagab-i, paano ni mga kabatch ko talaga, mga ano. Nila Rolio, shout out po, Tisay Ganda. Kabatch ko siya dati, tapos nag-stop siya. And good morning dyan, Tisay Ganda. Good night na dito sa Kuwait, from Zel Rabino. Wala pa din kupas si Dave, galing pa din kumanta. Syempre.
Thank you very much.
And thank you very much daw. And good morning pa, shoutout po dito sa Barangay Cabarawan, Bulan, Sorsogon. Sa 3R Barbershop, thank you po from Renante B. Roque. Hello po, Renante. At sa mga taga Cabarawan, Bulan, Sorsogon. Isang umaga kay Tisay Ganda po sa inyong lahat. And of course, to Ellie Michelle. Hi, bebe. Namiss ko na ikaw. And eto pa. Si Nolan, ang kapangalan ni, ano, ni Sir Nolan. Si Nolan Christy Cantonjos, ang anak ni Sir. And si Livia Cantonjos. Arvin Gaygante, good morning. Good morning po, Sir Arvin Gaygante, an aton san Program Director. And balikan na natin ang ating mga bisita na nagwagwapuhan. May nagpapatanong, sino daw ba ang binata dyan?
<laughs> Dalawa, Dalawa actually, dalawa.
Di ba? Kasi may mga fans kayo na, oh, nagpapatanong kung sino daw ang binata available.
Si RJ.
<laughs> Si RJ at saka si Si Dave, oh.
Si Dave.
Single ka na, Dave?
Opo.
Akala ko di ba may girlfriend siya? Iyan na natin. <laughs> Since single, si Dave po ang single na single po. Yung, ang tawag dyan sa ano? Sa instrument na yan?
Chimes.
Chimes.
Chimes, no? Yung CHIM, chimes. Ano yan siya? Parang family ng anong instrument?
Percussion man gyapon.
Wow, ganon. Okay. So, eto pa. Saan kayo madalas naggi-gig?
Ano? Shoutout tsaka salamat sa mga resort doon sa Mandaon.
Sa Mandaon.
Mga laging suki.
Ah, sa Capitolina, tsaka ano?
Una yung ano, yung Julimar. Doc Trix.
Natalia.
Kagabi, nag sa akin si Doc Trix. Kagabi.
O, yung dalawang yan. Every Friday meron sila.
Oo. Tsaka yung Natalia, tsaka Capitolina. Yung una talagang naniwala sa talent namin, yung Natalia.
Ang unang naniwala yung Natalia. So, shout out dyan sa may-ari ng Natalia Beach Resort. Andito yung pinagkatiwalaan niyo nung una.
Yes, Thank you very much po, sir, sa tiwala.
oh, ito na sila ngayon.
Salamat.
Thank you very much.
Pag pinaritoke ko sila, dinala ko sila sa Thailand. Pagdating nila, K-pop na tumato.
<laughs>
One week in Thailand.
One week in Thailand.
One week in Thailand na sila, oh. Tapos, paano kayo makukontak kung gusto nilang kunin kayo mag-show, tumugtog? Paano nila kayo makukontak?
Doon lang po sa page din namin.
May page din.
May page kami sa Facebook, Kaulayaw Ninuman.
Kaulayaw Ninuman.
Ah, so meron daw po silang page. Sige, ay siya, ano niyo yung page niyo?
Ang profile.
So please follow yung Kaulayaw Ninuman. Ito yung logo. Pakikita ba?
Kita na. Ilapit na akin na. Ilapit. Pero sa passport. Ay, ilapit mo yung logo para malaman nila.
Para makita.
Diyan yung page nila, diyan yung sila kukontakin kung if ever gusto niyo po silang tumugtog sa inyong mga birthday. Ayan.
Yan yung ano.
Ako. <laughs>
Ibalik mo pa ka totoo. Ayan.
Please follow, like, and share.
Yan, i-follow niyo po and i-like and i-share po ang kanilang page, Kaulayaw Ninuman.
Ayan. Also to ano,
Also, gusto pa naman mag a big shout out to Boss J Up.
Yes, man.
Architect Boss J Up. Sa Casa Records.
Ay.
Sa Casa Records. Yan.
Ah, gano'n. Sino yon?
Si Boss
si
Si
Architect.
Architect Jason
Architect Jason
Ah, architect.
Jason
Armario
Ah.
Margallo.
Margallo. Ayan.
Hello po, Boss Margallo.
Boss! Good morning, boss.
Good morning.
Advance happy birthday, boss.
Nandun, ay, see you pala sa 29, this coming 29, nandyan pala kayo sa Mayong Payong.
See you sa 29.
Oh.
O, taray, pamayong payong ka mo.
Free free
Oh.
At tumutugtog din kami sa Mayong
Free entrance.
free entrance.
Payong.
Hindi pa ako nakakarating ng mayong payong.
Tumutugtog kami.
Yan lang.
This coming 29, merong rave.
Anong meron dyan?
Rave party tsaka tattoo tsaka may mga lahat, karamihan sa mga Masbate ng mga musicians nandun
Ah, rave party.
Banda.
sa ano.
Ano doon lahat?
Nandun lahat.
O, ang taray naman nila. So, may number ba kayo? Ah, wala. Sa page lang diretso, no?
Ano sa number?
Sa Facebook.
Pero pwede man sa number.
Pwede naman sa number. Okay naman sa number.
Ah, sige. Okay, maya-maya po ay kasi sila po itutugtog pa rin sa atin. Isa na lang, no? Isa na lang. Magko-commercial muna tayo. Kasi baka matsugi yung ating station walang commercial. Ano? Magbabalik po ang umaga kay Tisay, ganda. Kasama ko ang Kaulayaw, Ninuman.
Yes, man.
Yes, man.
Yes, man.
Isa pa?
Oo. May naman, may
Ano? Ano to si Art? Ano naman na, mga 2 minutes pa muna.